Aries, huwag ka maniwala sa mga kausap na mapanukso ang tingin, nakakaiba dahil suliranin sa buhay ang kayang madadala sa iyo, at umiwas ka sa mga usapang may tuksuhan ng pagmamahalan, dahil bad energy sila sa iyo kung matagal kang makikipag-usap, at iwasan mo muna kumain ng busog sa gabi para sa iyong kalusugan, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Taurus, maging maingat ka sa pagsasalita sa mga kasama sa hanap buhay, o mga kaibigan kung tungkol sa karunungan mong nalalaman iisipin nila ay gumagawa ka lang ng kayabangan, gawin mo na lang na lihim ang nalalaman at hayaan mo mainggit sila pag iyong nagawa na, at huwag ka basta magbibigay ng iyong ugaling mabait ngayong araw dahil lalapitan ka ng hihingi ng pabor sa iyo, at siya ang masisiyahan sa iyo naman ang hirap, dapat maging sigurista. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Gemini, dapat maging alerto ka ngayong araw sa mga mabibilis na sasakyan para sa iyong kalusugan at pera, at dahan-dahan ka sa pagsasalita ngayong araw dahil ang pwede mong masasabi ay hindi naaayon sa kanilang isipan, gawin mo na lang na maging matahimik, at wala pang mawawala sa iyong good energy ng kahusayan, at huwag kang gagawa na maglilibre ng pagkain sa ibang tao ngayong araw, dahil kukuhanan ka lang nila ng buenas sa iyong mga gagawin. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Cancer, maging mas maingat ka sa lansangan ngayong araw, dapat ay maging alerto ka sa mga mabibilis na sasakyan, kung ikaw naman ay nagmamaneho, ay siguraduhin mo nasa maayos kang kondisyon para sa iyong kalusugan, at mag-ingat ka sa mga pagkain na alam mong nagbibigay ng ikinahihina ng iyong kalusugan, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Leo, Una ay maging maunawain ka sa pamilya, para ang relasyon ay laging maging masaya, at umiwas ka muna ngayong araw na makisama sa mga kaibigan at sa mga kumpare o kumare, dahil sinyales sila ng gastos at iiwanan ka lang nila pag andyan na ang suliranin, at talagang kukuhanan ka lang nila ngayong araw ng swerte kung makikisama ka sa kanila. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Virgo, sa iyong kalusugan, iwasan mo muna ang mga pagkain na nakakagawa sa iyo ng ikakahina ng kalusugan kahit masarap pa, at maging maingat ka sa pagtitiwala ngayong araw, kahit pa iyong matagal ng kumare o kumpare, lalo na sa pera para makaiwas ka sa ikakalungkot mo dahil sa mabait ka, nawalan ka naman ng pera, kaya maging mas matahimik nang walang lumapit ng kamalasan na galing sa kanila. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Libra, umiwas ka sa pagligo ng matagal sa umaga muna ngayong araw para sa iyong kalusugan, at maging maingat ka sa mabilis na gagawa ng desisyon ngayong araw, para makaiwas ka sa mga biglaang gastusan, at muli para sa kalusugan ay umiwas ka sa mga pagkilos na mabilis ngayong araw para maingatan mo ang iyong katawan, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Scorpio, para sa iyong kalusugan, ay umiwas ka sa alak sa gabi at maging alerto ka sa gabi sa lansangan o maging sa mga kausap, at mas maayos na iwasan mo na makipag-usap sa gabi sa ibang tao. At dapat ay may isipan kang wise na ugali para ang mga gustong gumawa sa iyo na malamangan ka ay walang makalapit. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Sagittarius, maging mahaba dapat ang iyong pasensya ngayong araw sa iyong mga madidinig, dahil kung magagawa mong mainis ay natalo ka nila para mabigyan ka ng kalungkutan. Kung pababayaan mo sila, ay makukuhanan mo pa sila ng swerte, dahil sila ang nainis, at umiwas ka rin sa mga pagkain na seafood na pagkain lalo na sa gabi, para mapanatili mong maayos ang kalusugan. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Capricorn, maging mas maingat ka kung ikaw ay nasa lansangan. Ngayong araw dapat lahat ay nasa maayos na pagkilos at alerto para sa iyong kalusugan, at ngayong araw ay kailangan mo ang maging mapanuri ang iyong mata, para ang pagkakamali ay walang dumating sa iyo, at makakaiwas ka kagad sa kalokohan na gagawin na mga makakausap. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.
Aquarius, huwag kang magsasalita ng walang pag-aaral mo para makaiwas ka sa lihim na magiging kaaway mo. Mas naaayon na makinig ka na lang at gumawa ng sarili mong pamamaraan, at umiwas ka ngayong araw sa mga lugar na mababaho ang amoy para sa iyong kalusugan, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Pisces, dapat ay laging alerto ka kung ikaw ay nagmamaneho, at ugaliin mo na mahaba ang pasensya, nang makaiwas ka sa disgrasya at gastos, at huwag ka basta magbibigay ng pera kagad kahit pa sa mga kamag-anak, nang makaiwas ka sa mga maibibigay nilang bad energy na tungkol sa pera, at alak ay muling iwasan sa gabi, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.